Drawing ko. Tanggalin mo yung ano, drawing kita. Gusto mo sobrang ganda? Gusto mo sobrang ganda? Ah, sige, sobrang ganda talaga, ma. Sobrang ganda. <laughs> Wala, wala pa, saglit lang, wala pa, hindi pa tapos. Ah, konti na lang, konti na lang. Pag ganyan. Tingin dito sa akin, huwag kang galaw-galaw. <laughs> Malapit na to, malapit na to. Oh, guys, malapit na tong drawing namin. Sobrang ganda talaga ng anak ko. Tapos may paganyan-ganyan pa sa buhok. <laughs> Ayan, tapos na. Pakita ko na. Saglit lang. Huwag kang umiyak, ha? Ayan, guys. Tingnan niyo naman to. Ayan. Ang ganda mo naman eh. Ah. Bakit? Guys. Maganda naman ah. Maganda naman ah.
Ay, hindi si baby yan. Hindi.
Sino ba to? Sino to? Sino to? Oh, tingnan mo to. May ano pa. Wow, ganda. Kasi galaw ka kasi ng galaw.
Sino yan, nak? Sino?
<laughs> Si Mami pala to, si Mami.
<laughs> Buang.
Ay, ayan guys. Akala siguro maganda. Hindi naman ako magaling mag-drawing.
Ah, sige na, sige na. Hindi ikaw yan.
<laughs>